Musta mga tol? Yukong build para kay Dan Heng at Future Imaginary D P S nandito na. Dito sa video na to, pag-uusapan natin ang kit niya, recommended light cones, traces, relics, eidolons at general comment ko regarding sa playstyle niya. And as for introduction kay Yukong, si Yukong ay isang imaginary harmony character na meant to be played as buffer and secondary or sub D P S sa party ng mga player. With that being said, umpisahan na natin ang video. Unahin natin ang skill niya, Emboldening Salvo. Every time na gagamitin mo to, magkakaroon si Yukong ng dalawang stack ng Roaring Bowstrings. Ang buff na ito ay magbibigay ng attack buff sa lahat ng teammates mo as long as active ang mga stacks niya. Tricky ito gamitin since every end of turn ng mga susunod na character ay nababawasan ito ng isang stack. Meaning, yung first two characters after gamitin ni Yukong yung skill niya ang magbe-benefit talaga dito. Except na lang kung gagamit ka ng ultimate ng ibang characters mo habang active pa ang mga stacks ng Roaring Bowstrings mo. So in summary sa skill na ito, need mong mag-speed tuning kay Yukong at sa D P S mo para ma-maximize ang skill na ito. Sunod natin ang talent niya, seven Layers one Arrow. Ang talent ni Yukong ay magbibigay ng additional damage sa basic attack niya at magbibigay ng additional damage directly sa toughness bar ng kalaban for faster breaking of shields. Kung mapapansin nyo, design si Yukong na mag-break ng shields or at least gumamit ng normal attack para magamit ang kit na ito. In order for her to maximize this kit, I believe na kailangan niya at least ng mataas na energy regeneration rate para mas spam mo yung ultimate niya and in turn, mag-proc ang talent na ito. Next naman is yung ultimate niya, Diving Kestrel. Basically, kapag ginamit mo ito, ibabuff ng ultimate ni Yukong yung buff ng skill niya. In layman's term, dadagdagan neto yung attack buff ng skill ni Yukong ng additional crit rate at crit damage. Also, magdi-deal din ito ng significant amount of damage since very good ang multiplier neto na nag-i-scale sa attack ni Yukong. So in summary, as long as meron kang active stacks ng Roaring Bowstrings and then ginamit mo ang ultimate niya, magkakaroon ka ng tatlong total buff which is attack, crit rate, at crit damage increase para sa lahat ng characters mo. And reminder lang na magiging active lang ang buff na ito as long as meron ka kahit isang stack ng Roaring Bowstrings mo. Second to the last is technique, Chasing the Wind. Basically, kapag ginamit mo ito and then inattack mo ang kalaban, start ng battle, meron ka agad dalawang stack ng Roaring Bowstrings ni Yukong. Sa overworld naman, may additional effect ito na bibilis ang sprint mo. Take note lang na kung gagamitin mo ang buff na ito whether sa M O C or sa overworld, si Yukong dapat ang mag-attack sa kalaban since mawawala ang effect nito kapag nag-switch ka sa ibang character.
Lastly, yung basic attack niya. Nothing special naman dito. Magdi-deal lang siya ng imaginary damage sa kalaban katulad ng ibang characters ng laro. Sa light cones naman tayo mga tol. In my opinion, best in slot niya yung four-star light cone sa Battle Pass na Carve the Moon, Weave the Clouds. Other viable light cones sa kanya is kahit alin sa mga four-star Harmony light cones na available. Past and Future, Dance Dance Dance, Memories of the Past, at Planetary Rendezvous kung imaginary yung D P S sa team mo. Hindi ko masyadong recommended yung signature light cone ni Bronya since energy regeneration lang ang makukuha niya sa passive nito at hindi yung additional skill point. Nevertheless, maganda rin naman itong light cone ni Bronya para sa kanya para ma-maintain mo yung good uptime ng ultimate mo sa kanya. If wala ka pang available na four-star or five-star light cones, any of the three-star light cones are viable pansamantala. Regarding naman sa traces niya, priority is ultimate and then skill. Yung basic attack naman at talent ay pwede niyong iwan sa low level investment since hindi naman ganun ka-impactful ang mga ito. Sa Ascension passives naman, i-unlock nyo na lang lahat since good additional quality of life and damage yung ipoprovide ng mga ito. Pero kung nagtitipid ka sa materials, pinaka-notable para sa akin yung Archerion na magre-resist ng isang debuff at Majestas for energy regeneration sa kanya. Sa relics naman, best in slot niya as of now in my opinion ay Guard of Wuthering Snow. Sobrang lambot kasi talaga nitong si Yukong. Pag natsambahan ng kalaban, malaki agad yung damage sa buhay. So imbes na mag-heal kayo ng mag-heal sa kanya, better to equip this set para sa additional survivability niya. If hindi mo naman trip ang set na ito, viable ang Thief of Shooting Star, Musketeer set, and para sa mga niche users, pwede mong gamitin ang Eagle of Twilight Line para sa four-piece effect niya na advancement forward ng character. Para sa planar and rope set naman, best in slot niya yung Broken Kill, and sunod naman is yung Sprightly Vonwacq. Viable din sa kanya yung Fleet of the Ageless for more durability, Space Sealing Station para sa additional damage, and Talia Kingdom of Banditry kung ipe-play mo siya as sub D P S and Shield Breaker para mas low ang mga kalaban. Dito na tayo sa Eidolons niya, kung kailangan ba talaga niyang E E six. Para sa akin, oo. Need siya E E six para maboost ang overall buffing capabilities niya and S P management, especially kung ipapartner mo siya kay Dan Heng Imbibitor Lunae na S P hungry. Kung hindi naman siya E six, viable din naman gamitin, pero di mo lang mamamaximize yung kit niya in my opinion. Sa mga Eidolons niya, pinaka-notable ang one, two, at six. Lastly, thoughts ko kay Yukong. Yukong for me, if hindi E six is okay naman. Good buffer para sa overall damage boost sa party mo. Yun nga lang, need mo ng masinsinang speed tuning at S P management dito since magkakaroon ka lang ng roaring bowstrings kung gagamitin mo ang skill niya.
Pero if E six ka, I believe na magiging one of the best buffers siya sa game. Each and every ultimate mo kasi is mababuff lahat ng character members mo sa party ng additional attack, crit rate at crit damage, which is very huge boost ng damage dito sa laro. In my opinion, E six Yukong is ka-level nila Bronya at Tingyun regarding sa overall value nila. Nagdi-deal din kasi siya ng significant damage and nag-i-slow ng kalaban kung mabasag niya ang toughness bar ng mga ito. Maraming salamat sa panonood mga tol. Sana nagustuhan niyo yung video and sana mag-like and subscribe kayo para suportahan yung channel natin. Adios!